Sabi ng mga netizens, ang trabaho na itong dalawang ito sa Senado ay mukhang mag-oppose lang. At yun nga, depensahan, protektahan ang kanilang kaibigan na si Quiboloy. Yun eh, yun ang tumatatak sa mga kababayan natin kung ano ang ginagawa ng mga katulad na itong senators na ito nga, na sina Robin Padilla at itong si um, Tolentino. Ito rin po si Tolentino, syempre ay sumusuporta kay Quiboloy. You see, yung mga taong sumusuporta kay Quiboloy, kaduda-duda talaga ang katauhan, laging sala, at alam na rin natin kung ano yung mga background. Anyway, so ito ay tungkol doon sa um, plano sa panawagan ni Risa Hontiveros na magkaroon din ng investigasyon nga um, doon or tungkol doon sa gentleman's agreement between China and Duterte. So ayan, nothing new. Natural, si Robin Padilla ay mag-o-oppose dyan dahil idolo na naman niya ang sangkot. Ang masaklap dito, hindi ba kayo nahihirapan sa, sa pagdepensa sa mga taong alam nyo na maraming kasalanan? Siguro hirap na hirap din kayong depensahan ang katulad ni Quiboloy. Talaga po, napakahirap niyan. So paano kayo nakakatulog? Paano niyo nagagawa ang trabaho niyo kung ang laging nasa utak niyo ay depensahan yung mga taong kuno kayo ay may utang na loob? Yun ba yon? Talagang hindi kayo makakapagtrabaho ng maayos dyan sa Senado. Yan at yan po ang nangyayari sa inyo. Mag-oppose at magmatyag na sana ay hindi mabuko yung mga iniidolo nyo dahil siguradong damay din kayo at wala kayong, wala na kayong mapapala sa politika. Yan ba? Ganun ba yan? Abay katindi, ano ho? Eto. Tolentino Robin opposes Risa's call for probe into Duterte-China Gentleman's Agreement. Yan nga, dapat lang talagang ituloy. Anong sabi ni Mister Padilla? Hindi daw dapat o hindi naman siguro dapat yan idaan sa public hearing o ano. Secret deal yan na dapat talagang paimbestigahan. Tapos ano yun? Gusto nyo ay maging secret din yung investigation? <laughs> Kalokohan talaga na, na itong si Robin Padilla. Ano ho? Sabi naman nung isa, I don't think there is. With all due respect, a sound basis for that. Wala daw sound basis. Yung hinihingi nga na investigasyon ni Senator Risa Hontiveros dito sa, or tungkol nga dito sa um, Gentleman's Agreement, resolution calling for inquiry. Uh, you see, napakasimple pa lang yan ha. May katanungan. Dahil dapat talagang i-clarify, magkaroon ng clarification etong si Digong tungkol doon sa Gentleman's Agreement na kung tutuusin natin ay nanggaling din naman sa kanyang mga kaalyado. Nabuking, nadulas ang dila ni Roque, nabisto tuloy yung secret deal na yan. Mm-hmm. Yan po. Call for inquiry, for an inquiry. So bakit takot na takot na naman itong si Miss Robin Padilla at itong si uh, Tolentino. Bakit napaka-defensive niyo agad? Eh, eto naman ay call for inquiry lang. An inquiry. So, hmm, siguro alam niyo rin talaga ang totoo. Ano ho? Dahil sa mga ganitong klaseng depensa at at pagiging protective niyo sa inyong idolo, mukhang alam na talaga kung ano yung totoo. Alright? So, yon. Uulit-ulitin ko ha, ang mga katulad ni Robin Padilla, ang trabaho lang dyan sa Senado ay protektahan ang kanyang mga kaibigan at mga idolo niya. Ang ibig sabihin, napakalinaw na ito, ang ibig sabihin, hindi ka senador ng bayan. Naging senador ka para sa iilan, sa mga kaibigan mo at sa mga idolo mo, katulad nga ni Duterte at ni Quiboloy. Mahiya po kayo.